Magandang umaga po sa ating lahat at naritong ulat sa lagay ng bagyo na binabantayan nga natin na si Tropical Storm Ramil o ito nga yung may international name na si Fengshen. At base nga po sa ating latest satellite analysis, kanina ng alas 10 ng umaga ay nandito na nga itong sentro ni Bagyong Ramil sa may parte ng Manila Bay. May taglay na lakas ng hangin na maabot ng 65 kilometers per hour malapit sa sentro nito at mga pagbugso pa ng hangin na maabot ng 90 kilometers per hour. Patuloy nga itong kumikilos pakanluran, hilagang kanluran sa bilis na 25 kilometers per hour. At kaninang 7:30 a.m. ay naglandfall na nga ito dito sa may parte ng Mauban, Quezon. At sa nakikita nga natin ngayon sa ating satellites ay nagdudulot na nga ito ng mga malalakas na mga pag-ulan at mga hangin dito sa may malaking bahagi ng Calabarzon, maging sa Central Luzon at Mimaropa at mangilan-ngilan pang bahagi ng Bicol Region. Base nga sa latest forecast track ng PAGASA, nakikita nga natin na patuloy nitong tutumbukin ang parte ng Central Luzon at maaari nga yang kumilos patuloy na pakanluran, hilagang kanluran at maaari ngang dumaan dito sa may parte ng Bulacan, Tarlac, Pampanga at maaari nga yang dumaan dito sa pagitan ng Zambales at Pangasinan bago ito makalabas sa kalupaan at maaari na nga makarating sa may West Philippine Sea mamayang hapon. At inaasahan nga natin na although may mga paghina itong mararanasan habang tinatahak nga ang kalupaan ng Central Luzon, ay mananatili pa rin ito sa kategorya na tropical storm. At pagdating nga dito sa may parte ng West Philippine Sea, patuloy itong tatahak pakanluran, hilagang kanluran hanggang sa makalabas na nga ng ating Philippine Area of Responsibility bukas naman yan ng umaga. At base rin sa nakikita nating track ay maaaring patuloy pa itong lumakas at umabot na nga ng kategoryang severe tropical storm habang nasa labas na nga ito ng ating PAR at papalayo na nga sa ating bansa at maaari nga yung track nito ay bahagyang bumaba pa at papunta na nga yan dito sa may parte ng Vietnam. Kung nakikita din po natin itong dilaw na circle, yan po yung malalakas na hangin na dala nitong si Bagyong Ramil at kung susukatin po natin yan, yung radius nito ay umaabot ng 430 kilometers. Ibig sabihin po nan ay napakalaki ng sakop nitong si Bagyong Ramil. At kung titingnan po natin based sa ating ditong area of uncertainty, kung sakali man na bahagyang magda-deviate itong bagyong si Ramil dun sa original track niya, ay maaari pa rin maapektuhan itong iba pang bahagi ng Northern Luzon at kung bahagyang bababa naman ay patuloy pa rin maapektuhan ang malaking bahagi pa rin ng Central Luzon, Calabarzon at mangilan-ngilan pang bahagi dito sa may western parts ng Visayas at iba pang bahagi ng Bicol Region. Kaya patuloy po tayong umantabay hinggil nga sa mga maaaring mga pagbabagong mangyari dito sa tinatahak ni Bagyong Ramil.
Based nga sa nakikita nating scenario ay nagtaas tayo ng wind signal number 2 dito sa may northern and central portions ng Metro Manila, kasama nga dyan ang Caloocan, dito sa may Quezon City, Valenzuela, Marikina, Malabon, Navotas, Pasig, San Juan, Mandaluyong, Manila City, maging dito nga sa may Makati, Pateros, Taguig, Pasay City at City of Parañaque. Kasama din dyan, dito sa may southeastern portion ng Quirino, central and southern portion ng Nueva Vizcaya, maging sa may central and southern portion ng Benguet, central and southern portions ng La Union, Pangasinan, Aurora at Nueva Ecija. Kasama din under wind signal number 2 ang Bulacan, Tarlac, Pampanga, Zambales, northern portion ng Bataan, maging sa may Rizal, northern portion ng Laguna, northern portion ng Quezon, kasama ang Polillo Islands. Pag sinabi po natin wind signal number 2, maaari na po itong magdala ng mga katamtamang pinsala sa mga kabahayan na gawa sa lightweight materials. Maging yung iba pa nga pong mga kapunuan ay maaari na itong mapatumba ng wind signal number 2 na hangin, maging yung mga billboards na luma at yung iba pang mga areas ay maaaring maapektuhan nga. Kaya po patuloy po tayong mag-iingat, lalong-lalo na sa mga areas na under wind signal number 2. Pag sinabi naman po nating wind signal number 1, kasama po dyan ang rest of Metro Manila, Cagayan, kasama ang Babuyan Islands, Isabela, iba pang bahagi ng Quirino, iba pang bahagi ng Nueva Vizcaya, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, iba pang bahagi ng Benguet, iba pang bahagi ng La Union, kasama ang Ilocos Norte, Ilocos Sur, iba pang bahagi ng Bataan, iba pang bahagi ng Quezon, at iba pang bahagi ng Laguna kasama ang Cavite. Kasama din sa wind signal number 1 ang Batangas, Occidental Mindoro kasama ang Lubang Islands, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, northern portion ng Albay at Burias Island. Pag signal number 1 po, nakararanas naman tayo at maaring makaapekto nga yan sa malaking bahagi ng ating mga pananim, lalong-lalo na nga dito sa may mga flowering stage, maging nga po yung ibang kabahayan na gawa sa lightweight materials ay maaari na pong magdulot ito ng mga minor na damage. Kaya muli, patuloy pong mag-iingat ang ating mga kababayan na nasa under ng wind signal at patuloy po tayo umantabay sa mga updates dito sa mga wind signal na nakataas sa ating lokalidad. Bukod nga po sa mga areas na may mga nakataas na wind signal, yung mga iba pa pong lugar dito sa may Caluya Islands, Bicol Region at Eastern Visayas na wala sa wind signal, makararanas pa rin po ng malalakas na hangin dahil kung titingnan nga natin, yung radius nga nitong si Bagyong Ramil ay umaabot ng 430 kilometers at may kalakihan.
At bukod naman po sa mga malalakas na hangin, in terms naman po ng mga pag-ulan, makararanas nga ng malalakas na mga pag-ulan sa halos buong parte ng Luzon at yung pinakamalalakas nga dito ay dito sa may parte ng Isabela, Quirino, maging sa may Nueva Vizcaya, Aurora, Nueva Ecija, Pangasinan, Zambales, Tarlac, Pampanga, Bataan, Batangas, Occidental Mindoro at Oriental Mindoro, Marinduque at hanggang dito sa Palawan. Kapag ganitong dami ng mga pag-ulan na umaabot ng 100 to 200 millimeters ay maaari na ngayon magdulot ng maraming mga pagbaha at pagguho ng lupa. 50 to 100 millimeters naman ang aasahang mga pag-ulan sa iba pang bahagi ng Ilocos Region, buong Cordillera, sa nalalabi pang bahagi ng Cagayan Valley, maging dito sa may Metro Manila, iba pang bahagi ng Calabarzon, Camarines Norte, hanggang dito nga sa may Aklan at Antique. Although 50 to 100 millimeters ay maaari na nga magdulot ng mga localized floodings, lalong-lalo na nga sa mga syudad at maging yung mga lugar na malapit sa ilog. Kaya patuloy po tayo mag-ingat dahil ngayon po yung araw kung saan nakikitaan nga natin ng pinakamalalakas na mga pag-ulan dala nga nitong si Bagyong Ramil. Sa magiging pagtaas naman po ng alon sa karagatan, may nakataas din tayong gale warning na kung saan umaabot ng 2.8 up until 4.5 meters yung pagtaas ng alon dito sa may Aurora, Isabela, Quezon, kasama ang Polillo Islands, Camarines Norte, Pangasinan, Zambales, Bataan, Metro Manila, Cavite, maging sa may western coast ng Batangas at northern coast ng Occidental Mindoro kasama ang Lubang Islands. Kaya muli, patuloy nating inaabisuhan lahat ng sasakyang pandagat na kung maaari ay ipagpaliban muna ang paglalayag dahil napakadelikado ng pagtaas ng mga pag-alon. At sa nalalabing bahagi pa nga ng karagatan nitong Luzon, although walang nakataas na gale warning, kung titingnan nga natin, makararanas ng katamtaman hanggang sa mga matataas na pag-alon at maaari pang umabot hanggang 3.5 meters. Kaya muli, lalong-lalo na yung maliliit na sasakyang pandagat ay kung kaya po ay ipagpaliban muna ang paglalayag dahil delikado po yung ganito kataas na pag-alon, lalong-lalo na dun sa mga sasakyan na maliliit. At bukod nga sa mga malalakas na hangin, pag-ulan, pagtaas ng alon, meron din po tayong panganib ng storm surge na kung saan maaring tumaas mula 1 hanggang 2 metro ang mararanasang storm surge sa loob ng 24 oras dito sa coastal areas ng Aurora, Bataan, Batangas, Camarines Sur, Cavite, Ilocos Sur, La Union, Marinduque, Occidental Mindoro, Pangasinan, Quezon at Zambales. Kaya muli, patuloy pong mag-iingat din ang ating mga kababayan dito sa mga nabanggit na lugar sa magiging epekto ng storm surge na kung saan maaari po itong magdulot ng mga pagbaha, lalong-lalo na sa mga areas na malapit sa dagat.